Yun daw mga farmers, oh. Tanim natin na kamatis. So magtatanim tayo dito. Yan. Ito po ay pitong kamatis. So garden po ito mga farmers. Ayan. So yung mga nakaraan na tanim ko, ang dami. So ang tagal bago ako nagtanim ulit. Madali lang po magtanim pa, ano. Ayan, oh. Uh, tinanim natin muna sa ano, sa seed bago natin uh, pag lumaki na, maganitong kalaki na, pwede na natin i-transfer. Yan, mahangin po ngayon dito sa Hong Kong. Wala pong bagyo sa amin pero mahangin. Sa Pilipinas po yung binagyo. So mga farmers, kumusta po yung mga tanim nyo po dyan sa Pilipinas? Nalubog po ba sa baha? Yan, ganyan lang po tayo magtanim ng kamatis po dito. Kasi dito, uh, paso-paso lang po, no? Ito, dahil malaki po siya, tatluhin natin. Yan, yung mga nakaraan po na tanim ko dito sa garden, uh, may picture ko rin po dito. Ang lalaki po ng mga bunga. So yung kamatis po dito, malaki po yung kanyang mga, kung, kung titignan natin sa palengke dito, malaki talaga. Ito, sakto lang pag lumaki siya yung bunga niya. Dahil medyo, or, ano to kasi to, tanim natin organic. Yan. Taniman natin tong tatlong box na to ng kamatis. Meron din po akong tanim dito na ano, ayun o, bok choy. Yan, bok choy. Iba po yung pechay po mga farmers ha. Kasi dito marami silang green leafy. At isa po yung tinatanim ko pa na isa ay choy sum. Pero itong tinatanim natin ngayon ay kamatis. Yan. Puti ano, pitong kanto seedlings. Ganito po ako nagtatanim dito ng kamatis. Yan. Kamusta po mga farmers yung mga tanim nyo na ano, na baha? Even sa amin sa Isabela, malakas po ang ulan pero hindi ko pa alam yung mga nabaha pa doon sa amin. Yan. Ito, tapos dito yung dalawa din. Tatlo-tatlo sana pero kulang itong itatanim natin. So ganito ako magtanim. Yung mga nakaraan na tanim ko na kamatis, ang ganda po yung bunga po niya. So yung employer ko nasulit niyang kumain. Yan. Kinakain niya po itong fresh eh. Na <laughs> Eh, iba sa atin niluluto. Kinakain din natin ng fresh ito. Kaya lang, ang point ko doon is iba yung pagka, pagkagawa sa kanya. Yan. Pero ganun sila mga Chinese. Yan. Pero parang iba to ah. Hindi parehas. Yan mga farmers. Yan, oh. Itanim natin oh. Oh. Hintayin natin ng sixty days bago mamunga. At mag-enjoy na naman ng aming lolo. So ito naman, Choy Sum. Ito mga six days pa lang to, tinatransfer ko na mga farmers. Pero okay lang to kasi garden na po mga farmers. Tsaka meron siyang ganyan no, kapag mainit ang panahon. Yan. Hindi siya direct na nadadry kasi ngayon pa-summer ang panahon po dito sa Hong Kong. So ayan mga farmers, shinare ko lang po yung pagtatanim ko ng kamatis sa mga paso. So yan, maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Bye bye. Bago natin makalimutan, magdilig tayo. Ayan, ayan na po pagdidilig mga farmers. Dahil umuulan pa lang po paggabi dito. So ayan lang. Tamang dilig lang. Ayan. Alright. Tamang basa lang. So ang pagdidilig, umaga tapon para mabilis siyang lumaki. Tapos pag ganito, maglagay ka ng fertilizer mga um, twice a week, every three days. Yan. Kasi yung ginagamit ko dito, gran granule na ano, fertilizer, pero tinutunaw ko yung granule, yun lang ang pinapandilig ko dito. So ina-applyan ko to pag ano, umaga. Yan. Alright.